Gumagamit ka ba ng Q-tips sa panlinis sa tenga mo? O sa mga anak mo? Ano bang nangyayari? Panoorin niyo yung video na to. So guys, nakikita niyo sa video na konti lang yung nakakuhang dumi kapag gumagamit tayo ng mga Q-tips. So guys, nakikita nyo na konting-konting napupush ng napupush ng forward yung tutuli. So nangyayari dyan, kapag napupunta na sa dulo ang tutuli, pwede makapag-cause ng hearing impairment, o kaya pag tumitigas, nagiging mga tutuli. So pag sobrang gamit ng Q-tips, nasisira niyan yung skin ng tenga natin na nakakapag-cause ng infection. Okay, kaya nagkakaroon ng mga tinatawag natin na acute otitis media. So guys, ito yung alternative na pwede nyo gawin. Instead na gumamit kayo ng mga Q-tips, ang gamitin nyo na lang yung malinis yung damit o kaya cloth. Parang, malinis ba to?
<laughs> Okey lang yan.
Ito yung gamit ko kanina eh. Hindi, oh guys, kunyari malinis na lang to si Doktore.
For the vlog lang.
So ang gagawin ko, ang ina-advise ko lagi sa parents, no, kapag may malinis kayong damit, yung likod ng damit, di naman yan kita eh, no? Tapos ipanglilinis sa tenga natin or malinis na towel. So guys, kung ano lang yung abot ng daliri. Hindi yan pinapasok sa pinakaloob-looban ng tenga katulad ng mga Q-tips. Kung ano lang yung naaabot sa outer ear. Mura na, malinis pa. Okay? Ay. Okay?